Isa na namang nakakabahalang balita para sa buong Pilipinas. Kala mo ba ay tapos na to? Nagkakamali pa rin pala tayo dahil kasalukuyan na namang pinangangambahan ang sitwasyong ito. Panibago na naman ba tong kalbaryo para sa mundo? Mas hihirap bang muli ang kalagayan ng Pilipinas? Sana lang talaga ay hindi na to maulit pang muli. Alamin natin ang buong detalye at panoorin ang buong video. Binalaan na si Pangulong Marcos at lahat ng pinuno ng bawat bansa sa mundo. Ang buong akala kasi ng mundo ay tapos na ang pakikipaglaban natin sa COVID-19 virus. Ngunit mas pinangangambahan ngayon ng World Health Organization at ng Amerika ang mas lumalalang outbreak ng COVID-19 sa China. Sa sobrang dami kasing populasyon ng China, hindi maaaring hindi muli lumaganap ang mas nakamamatay na virus. Umaasa nga ang Amerika na matutugunan ng pamahalaan ni Chinese President Xi Jinping ang mas nakakatakot na kinakaharap ng kanilang bansa ngayon.
When it comes to the current outbreak in China, we want to see this addressed. The toll of the virus is of concern to the rest of the world, given the size of China's GDP, given the size of China's economy. It's not only good for China to be in a stronger position vis-a-vis COVID, but it's good for the rest of the world as well.
Dagdag pa ni US State Department spokesperson Ned Price, kung posibleng kumalat muli ang COVID-19 sa mundo, kakaharapin ng bawat bansa ang mas nakakatakot na bagong mutation ng virus. Ilang araw nga noong inanunsyo ni Chinese President Xi Jinping ang pagluluwag ng patakarang ipinapatupad sa China, kasabay nito ang paglobo ng sobrang bilis ng kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa, na nagresulta sa hindi mabilang na sobrang daming kaso araw-araw.
We know that anytime the virus is spreading, that it is in the wild, that it has the potential to mutate and to pose a threat to people everywhere. We've seen that over the course of many different permutations of this virus. And
Sa pag-aaral na ginawa ng mga eksperto sa US, inaasahang posibleng maabot nito ang pinakamalalang sitwasyon sa April 2023. At pag mas lalong hindi na kontrol ang kalagayan ng China, aabot ng nasa 300,000 ang posibleng mamatay kada araw sa kanilang bansa. Kasalukuyan na ngang pinag-aaralan ni Pangulong Marcos at ng Department of Health ang kalagayan ng China. Kung ano ba ang magiging aksyon ng administrasyon sa sitwasyon ng Beijing na nangyayari ngayon.
Agaran niyang gagawa ng hakbang ang pamahalaan para kung sakaling lumala pa ang sitwasyon dito, ay maiimplementa agad ang plano para maiwasan ang muling pagkalat nito sa Pilipinas. Pero kayo, ano ang iyong rekomendasyon sa pamahalaan upang maiwasan ang pagkalat muli nito sa ating bansa? Dapat na bang isarado ang bansa sa mga nagbabalak pumasok rito na taga-China para hindi na matulad noong nakaraang pandemya? Ano sa inyong palagay? Ikomento sa baba ang iyong saloobin.